Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling lalaot ngayong maliwanag. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. At eto, nandito na kami ngayon sa laot. Katatapos lang magbagsak nung aming lambat na dala. Ayan, yung hangin natin ay si hangin amihan, kaya napakalamig. At may mga alon siya na katamtaman na medyo malaki. Ayan, mukhang liwayway na dito sa gabi na to. So ayan, ganap na maliwanag na. Pagkatapos natin magtimbog ay hihila tayo nito. So ayan mga idol, tapos na tayong maghila. Kakunti lang yung huli natin. Pang-ulam lang.
Ito lang.
Ayan o. Lugi. <laughs> Ayan. Bawi uli sa pang-ulam. Lugi sa gasolina. Ayan, nahingamihan pa din. Solo-solo lang kami dito sa spot na to eh. <laughs> Wala pang laman. Wala, talagang pag ganitong panahon talaga, pahirapan talagang humuli. Paswertihan na lang kung matapatan mo yung magandang spot. Kaya kailangan tiyaga-tiyaga talaga para kumita tayo. Di bawal ang tamad sa panahon <laughs> ngayon. Alright, let's go!
So eto, malapit na tayo sa aming barahan. At yan, may mga madadaanan tayo, mga nag-aalamang. Ayan, parang nagkurakol sila dyan, oh. Ang dami nila. Nagkukumpulan sila. Ayan, ang dami, oh. Mga idol.
Ano? Sige na.
Ayun, dikit-dikit na sila, oh. Hingi tayo pang ulam. <laughs>
Ano, dahil na lamang oh.
Hingi tayo pang ulam.
Bawal.
Ang dami nila dyan. Opo. Gagulo na sila. Ah, ang dami, oh. Ang liit lang nung spot, pero ayan sila, oh. Dami. Oh, may parating pa doon sa banda ron.
Magulo ah.
Magulo sila. Di ba sa banda rito batuan na?
Oh.
Ayun, sa banda rito batuan na to eh. Kaya pagka natapat sila sa batuan, bali yung pansusud nila eh.
Nakakaya.
Ano to? Malotay? Oo nga, nawala pa.
Nabarek, nandun pa? Ha?
Ayan. Ihilahin natin tong kasama natin.
Oh. Pinigilan mo naman, Ting.
Bali, malapit na rin tayo. Kaya lang ano, mapapadpad na sila sa batuan.
<laughs> Pauwi na ba yung sila, Barek?
Ayan.
Ah, kung doon pa kayo, buti ka ako, kundi malakas kagabi. Maiksi yan.
Ayan, hihilahin natin sila.
Kaya mo pa. Kaya mo pa, maiksi yan. Pag guminto yan, dukduk ka rito sa akin.
Ayan, ganito po kami dito, malapit malayo. Tulungan.
Sabi mo na.
So, hihilahin natin sila pagilid.
Ding, atrasan mo din.
Bigat. Biglang preno ah. Muntik na ako masubsob mga idol. <laughs> Comedy.
A few moments later.
Ayan, tapos na tayong magkarga ng ating lambat. At ito, binaba namin yung isang panyo dahil naputol yung lawayan sa lakas ng agos.
Ah, jackpot man.
Saan na ba? Putol ang lawayan. Nandiyan na ba sa'yo, Han, yung putol? Wala pa. At ito lang yung ating hinuli. Ayan. Sa pang-ulam lang talaga siya mapupunta. Ayan, oh, naputol yung sa may lawayan. So, ibababa natin yan para repairing yung lubid. Ikakama ang tawag namin dito. Ayan. So, solve naman sa pang-ulam, lugi nga lang sa gasolina. Ayan. Ito yung pinaka-paborito ko sa lahat. Ayan. Favorite ko yan, lalong-lalo na sa lutong ginisa sa sinigang. Ayan. Yummy.
Fishing.
So, ito na po yung ating nahuli lahat. Ayan, inuwi namin para sa pang-ulam na ngayong araw. So, yan. May 10 piraso ba yung taksay natin? Ayun, meron daw.
6,
Piraso lang talaga siya. Kala ko 8 lang.
10, 15.
15. <laughs> Ayan, 15 pirasong taksay lang po yung ating nahuli. Kaya, pang-ulam na lang siya at meron tayong isang pirasong bisugo at isang piraso din na, ayan, alupian dagat. Hindi siya masyado lumabas ngayon tong alupian dagat na to. Hindi siya nagpakita ngayong panahon na to. Ayan, sa ilalim yung ating mga alimasag. Ayan po lahat. So, sulit pa rin ang ating pang-ulam. Bawi na lang ulit bukas. Laot lang ang laot hanggat merong gagamiting gasolina. Ayan, nandito na po tayo sa bahay at tayo'y mag-aasikaso naman ng ating tanghalian. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibabang ng ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!